Ang aga na naman nagising nitong bunso ko dahil inipit ba naman ang ate niya. Nagsalang na ako ng sinaing, tapos tingnan nyo naman, ang dami mga tirang pagkain sa dalawang anak ko nga yan, at kapag may tira silang pagkain, nilalagay nila dito sa lagayan ko. Tapos eto nga, magluluto na nga din ako ng pang-ulam namin, pang-almusal at hanggang hapunan na namin yan dahil tatlo lang naman kami. Yung bunso ko naman ko, kunti pa naman yun kumain kaya hindi pa yun makakaubos ng isang gayat. Habang abala nga ako dito sa kusina, nilagay ko muna sa playpen ang bunso ko at binigyan ko na muna ng mga laruan at ayun, naglalaro naman. Naligo na nga din ako ng maaga dahil maglalaba nga din ako dahil sumikat na nga ang haring araw, kala ko hindi natitila. Ilang araw din talaga ulan ng ulan dito sa amin at wala talagang tigil. Buti na lang walang pasok ang kinder ko dahil kapag hinahatid ko yun sa school, naglalakad kami. Tapos ang putik-putik pa naman ang daan dahil may ginagawa ng kalsada dito sa amin. Mahaba-haba nga din ang pahinga namin ng kinder ko. Yung panganay ko naman, hindi ko na naman yun hinahatid dahil nakikisabay nga yun sa kapitbahay namin kapag papasok. O siya, balik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Natimplahan ko na nga itong manok at habang inaantay ko maluto, naghugas na nga muna ako ng konting hugasin dito sa lababo. Tapos yung bunso ko naman, palibasa ay mahaba-haba na nga din ang oras ko dito sa kusina, nainip na siguro sa paglalaro kaya ayun, iyak na ng iyak. Buti na nga lang nung eksaktong nagligalig siya, paluto na nga din tong niluluto ko. At nilagyan ko nga lang ng dalawang pirasong itlog at maya-maya lang eto nga't naluto na kaya naghayin na ako para makakain na kami. Sabi nga nila kapag CS ka, wag kang buhat ng buhat ng mabigat dahil possible pa nga din na bumuka ang tahi mo. Kaya lang no choice nga ako at wala nga magbubuhat dito sa amin. Kaya ako talaga ang tagabuhat ng tubig namin. Pero dito lang naman sa loob kapag ilalagay lang dito sa pinaka-stand niya dahil may cart naman yung nagtitinda ng tubig dito sa amin. Malakas naman talaga tayo mga nanay, nagiging mahina lang naman tayo kapag nandito ang asawa natin. Pero kapag wala sila, naku, baka mas malakas pa tayo sa kanila. Dahil kapag nandito nga ang asawa ko, inaantay ko muna siyang makauwi bago makabili ng tubig. Pero dahil wala nga siya, no choice ako at ako na talagang bumibili at naglalagay dito sa pinaka-stand. Hindi kasi pwede inuman ang gripo dito sa amin dahil madumi ang tubig. Tapos eto nga, nakapaglaba na ako at hindi naman kadamihan tong nilabhan ko kaya ito't maaga nga akong natapos dahil naglalaro nga din tong bunso ko. Parang ngayon na nga lang ulit ako natapos ng paglalaba ng maaga, hindi kagaya dati na ginagabi talaga ako bago matapos. Pero siguro kung nagliligalig tong bunso ko, nako, baka inabot na naman ako ng gabi kahit kokonti tong mga nilabhan ko. Makalawahan kasi ako naglalaba para hindi na ako matambakan dahil ang hirap talaga kapag natatambakan tapos meron pang batang maliit. Sabi ko nga sa panganay ko, toothbrushan muna tong bunso ko dahil bibihisan ko dahil tingnan nyo naman napakadungis, nasan kaya ang nanay nito? Tingnan nyo naman at gustong gusto niya talaga magpa-toothbrush. Minsan nga kapag nakikita niya ang toothbrush niya, bigla na lang sinusubo kaya hindi pwedeng may pakalat-kalat na toothbrush dito sa bahay. Basta may ginagawa ako, inilalagay ko lang siya sa crib o kaya sa playpen tapos binibigyan ko lang ng laruan o kaya pagkain. Kaya lang minsan naiinip talaga siya at gusto talagang bumaba kaya minsan hinahayaan ko lang siya dito sa baba. Pero binabantay-bantayan ko pa din naman dahil mahilig na talaga siyang umakyat, napakalikot na talaga. Hindi pa yung naglalakad ha, lalo na siguro kung naglalakad na yan at kayang-kaya na talaga niya ang katawan niya. Tapos eto nga, nakatapos na din ako sa paglalaba. Salamat talaga at maaga ako natapos. Kaya ito't naglinis na din ako dito sa may labahan.